Na maliban po sa ating mga magsasaka, tutok po ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa pagpapaunlad ng mga kooperatiba sa Pilipinas. Gaya po ng isang kooperatiba sa Zamboanga del Sur na nagsimula lamang po sa pagiging isang tindahan, pero ngayon, malaki nang naitutulong po sa ating mga kababayan. Ang kanilang kwento, panoorin natin sa Ang Pangulo at ang Magsasaka.
Nagsimula ang Baklay Multipurpose Cooperative sa pagiging isang tindahan. Sa paglipas ng panahon, sa tulong ng Department of Agrarian Reform or DAR at National Confederation of Cooperatives or NATCO, pinalawak ng BARCO ang kanilang saklaw upang isama ang mga serbisyo sa pag-iimpok at pagpapautang. Karagdagang suporta mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno ang nagbigay daan sa kooperatiba upang umunlad sa produksyon ng gatas ng baka at caravan.
Para sa Zamboanga del Sur, isang unit ng cargo truck.
Kinilala ng DAR ang potensyal ng barko at binigyan sila ng isang cargo truck sa ilalim ng Climate Resilient Farm Productivity Support Program. 31 proyekto ng mga makinarya at iba pang suporta ang naibahagi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong ika-24 ng Mayo. 30 organisasyon rin ang makikinabang sa suportang inihandog ng Administrasyong Marcos. Nagpapahayag ang barko ng taus-pusong pasasalamat para sa walang patid na suporta ng DAR. At kinikilala nila si Pangulong Bongbong Marcos para sa kanyang dedikadong atensyon sa mga benepisyaryong magsasaka.
Daghan kaayong salamat, President Bongbong Marcos of DAR.